Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. Ngayong araw po, samahan niyo ako dahil magluluto naman tayo ng munggo. Dahil Friday ngayon, pero alam ko kapag napanood niyo to, hindi na to Friday. <laughs> Pero ang munggo naman, hindi naman kailangan Friday lang natin kakainin. Pwede yan kahit anong araw, basta gusto natin kumain ng masarap at doon tayo komportableng kumain, eh gawin natin yan. Pero this time, dahil marami na akong version ng pagluluto ng munggo, lagyan natin ng ibang twist naman. Maglalagay tayo ng sotanghon. Dahil masarap kapag may sotanghon ng munggo, gawin natin yan. At gagamit tayo ng pata ng baboy. Masarap ang pata ng baboy sa munggo. Pero bago tayo mag-umpisa, nais ko munang i-shout out ang isa sa patuloy na sumusubaybay at talaga namang hindi napapatid daw ang kanyang panonood sa mga recipe video ko na kanya daw talaga namang natututunan. So shoutout sa iyo kay Ma'am Salvanieto Giro. Hello po at maraming maraming salamat sa inyong panonood para sa ating mga viewers. Ayan, maraming maraming salamat po. So nandito na yung mga kailangan kong sangkap, kumpleto na to. Kaya naman, tara na, magluto na tayo. So, bago tayo mag-umpisa, ipapakita ko muna sa inyo yung mga gagamitin ko. Maglalagay ako ng bunga ng ampalaya kasi gusto ko po talaga sa munggo yung may ampalaya. Then, meron tayo ditong dahon ng ampalaya. Pwede rin naman po ang malunggay. Meron tayong kamatis, dalawang pirasong sotanghon, at meron tayong sibuyas at bawang. Then, ito yung ating munggo na 1/4 kilo. Tapos, hinugasan ko na yan, binabad ko na po yan ng 3 oras. Mas maganda magdamag para mabilis niyong mapalambot. Meron din tayong tubig pansabaw at yung ating pata ng baboy. Pero ito po yung parting papunta nun dun sa pinakapaa niya. Kaya puro taba. Yan ang gusto ko. So, ayun lang. Magsasalang na tayo ng ating paglulutuan. So, mainit na yung aking kawali at maglalagay ako ng konting mantika para sa pagigisa natin ng bawang, sibuyas at kamatis. So, unahin ko yung bawang. Gisa ko lang ng bahagya. Bango. Then, ilalagay ko na ang sibuyas. Kayo mga manay, naglalagay ba kayo ng kamatis o ng alamang? Kasi yung iba, ako rin po dati noon, pag nagluluto ako ng munggo, minsan ginigisahan ko ng bagoong alamang. Or minsan, yun nga, kamatis. Pero yung iba, hindi naglalagay ng kamatis. Minsan ako rin, hindi naglalagay ng kamatis kasi mas mabilis mapanis yung munggo. Pero yun nga lang, masarap po talaga kapag may kamatis.
Kapag translucent na o naaamoy niyo na yung sibuyas, bawang, ilalagay ko na ang kamatis. Pero again, kung wala kayong kamatis sa bahay, naubusan, or kung ayaw nyo ng kamatis, pwede naman kahit wala nito. So, igigisa lang natin tong kamatis ng maigi para hindi rin siya gano'n na mabilis mapanis. Kailangan maluto natin ng maigi tong kamatis. Baling gagawin natin, tatakpan natin yan. Tapos balikan natin mamaya mga 3 minutes. Ayan, ang bango na. Haluin muna natin. So, kailangan yung nadudurog-durog na yung kamatis para talagang masarap kumakapit dun sa munggo natin. So, kapag okay na, ilalagay naman natin yung pata ng baboy. Kung hindi kayo kumakain ng baboy, huwag nang pata ng baboy yung gamitin ninyo. Pwede naman kayong gumamit ng paa ng manok. Or pwede naman ang manok mismo. Or pwede naman kahit wala nito eh. Kahit tinapa, pritong isda, pritong galunggong. Pwede nga rin po kahit yung mga danggit or yung mga, ano ba yun? Yung mga tuyo. Pwedeng pwede yun. So, titimplahan natin to ng patis. Pinakapampaalat ko po talaga kasi patis eh. Masarap. Pero pwede naman ang asin. Maglalagay din ako ng paminta. Pero kahit wala niyan, pwedeng pwede po. Then, haluin natin. So, maganda po talaga na sinasangkutsa muna ang karne bago natin to papakuluan para natatanggal po yung anggo, yung lansa ng ating karneng baboy. So, kapag nahalo natin, gawin natin dyan, tatakpan natin. Hayaan muna natin ng mga 5 minutes. Then, saka natin balikan, haluin ulit. Ngayon, i-check ulit natin. Haluin. So, hindi pa to luto yung ating karne ha, at hindi pa rin to malambot. Kaya ang gagawin natin, pagsasabayin natin yung munggo at yung pata sa pagpapalambot. So, lagay na natin dyan. Kaya kailangan yung munggo ninyo maganda, ibabad nyo na po magdamag. Pero siguraduhin yung lulutuin nyo kinabukasan ha. Kasi kapag hindi nyo niluto yung munggo nyo ng kinabukasan, sigurado sa susunod na araw, toge na po. <laughs> Lulutuin ninyo malamang lumpia na.
Kapag binababad kasi, mas mabilis maluto o mapalambot natin yung munggo. Yan. Para talagang manuot. Para yung pinaka lasa ng karne, masisipsip din ng ating munggo. Maglalagay tayo dito ng tubig. Sa tubig, yung sakto lang muna. Pwede naman kayong magdagdag kapag kinulang. Kasi yan po ay aalsa pa yung ating munggo. So, sisipsip yan ng tubig. Kaya mamaya magdadagdag tayo kapag tingin natin ay kailangan pang dagdagan. So, takpan natin yan. Lutuin natin ng mga at least, matagal-tagal yan ah. So, depende po yan sa munggo at karne na nabili ninyo kung gaano katagal. Kaya, dun kayo babase. So, eto, mamaya i-check ko yan mga after 20 minutes. Tignan natin kung okay na yung munggo, kung malambot na. Gayun din yung ating karne. Ayan, after 20 minutes, i-check ko na. So, nakita niyo yung pinaka nilagay nating tubig, no? Na ano na, nasipsip na ng ating munggo, pero hindi pa luto yung munggo natin. Ayan. So, buo-buo pa siya talaga. Kaya ang gagawin natin ay magdadagdag pa tayo ng tubig. Kaya hindi po pare-parehas yung pagsipsip ng munggo na nabibili natin. Diba meron kasing munggong labo at munggong linaw. So, ang gamit ko ay yung labong munggo. Kasi, yun yung nakasanayan namin na binibili namin. Mas maganda daw yan lagkitan. Masarap na panggulay talaga. So, tatakpan ko ulit yan. Pero kung meron kayong pressure cooker, mga manay, mas mabilis doon sa pressure cooker. Kasi doon, 15 minutes lang, lambot kagad yan. Pero kung wala, kahit sa kaldero lang ay pwede na. So, hintayin ulit natin yan. I-check na ulit natin. Nilipat ko rito para mas malakas-lakas yung apoy. Ayan, malambot na yung munggo. Kasi kung mapapansin ninyo, humiwalay na yung pinakabalat niya. So, maglalagay ako ng pork cubes. Cube lang pala, isa lang to. <laughs> So, nasa inyo, pwedeng wala naman yan. Huwag yung lagyan. Tapos, ilalagay na rin natin dito yung ating mga gulay. Lambot na rin yung ating pata. Sarap niyan. So, lagay muna natin yung ating ampalaya. Bali yung ampalaya, hindi natin to tatakpan para hindi pumait. Ito muna yung una kong ilalagay na gulay. Ihuhuli natin yung dahon. Yung sotanghon, ihuhuli din natin kasi mabilis lang din yun.
So, bali yung tubig na kinain nito ay 2 litro yung nagamit ko rito. So, depende nga po yan sa gusto nyo. Kung gusto nyo masabaw, malapot, kayo mag-adjust sa tubig. So, hindi ko na siya tatakpan. Hayaan ko lang yan na kumulo-kulo dyan. Mga 2 minutes, saka natin ilalagay yung iba pa nating natitirang sahog. So, ayan. Makalipas ang ilang minuto, so nag-add pa ako rito ng 1 cup ng tubig kasi maglalagay ako ng sotanghon. Dahil naalala ko pag naglagay tayo ng sotanghon, pwedeng mawala na yan ng sabaw, lalong lumapot. So, ilalagay ko na yung sotanghon natin. Then, isasabay ko na rin yung ating ampalaya. Pasaluin natin. So, pag nilagay nyo na itong sotanghon nyo, mabilis po itong lumambot sa init lang. Kaya, pwede nyo nang patayin ang apoy. Kasi maluluto po yan sa init. Diba? Mabilis kaagad lumambot. So, dito, gagawin ko para hindi siya totally talagang maging malabsa yung sotanghon ko, patayin ko na yung kalan. Yan yung apoy natin. Then, pwede na tong iserve. So, tikman nyo na lang. Depende sa panlasa na gusto ninyo. Pwede kayo mag-add ng asin o mga pampalasa pa na gusto nyong ilagay. At kung makikita nyo yung ating ampalaya. Ayan o. Diba, berdeng-berde pa. <laughs> Ganito kalalaki talaga yung cut ko. Hindi naman yan mapait. Huwag nyo lang takpan. Tsaka kaya natin kailangan patayin yung apoy para yung dahon ng ampalaya hindi po din na malabsa. Papait kasi yan kapag na-overcook. So, luto na yung ating munggo with pata na may sotanghon. So, kain na tayo. Siyempre, sasandok na tayo. Wow. Ang gusto ko po talaga dito, yung mga gulay. Gaya ng mga ampalaya na yan. Masarap kapag may gulay. Tapos, mayroon tayong pritong isda. Yung isda ko nasa baba eh. Dito kasi ako nagluto sa taas. Tas malapot yung pagkakaluto ng munggo. Panalong panalo. Ayan. Tapos may pata. Kain po tayo. So, ayan na po. Kain tayo mga manay. Talaga namang napakasarap kumain ng gulay. Lalo na kapag ganito ang luto mo sa munggo. Ang daming kanin, no? So, ayan. Kain po tayo. Diba? Kahit hindi Friday, pwedeng magmunggo everyday.
Ano? Ang lambot ng pata. Puro pata na lang yun. <laughs> Tingnan natin ang gulay. Parang dugyot kong kumain. Kasi yung sotanghon kapag pinatagal natin, may tendency na lumapot ng lumapot yung sabaw. Kaya kung mahilig kayo sa sabaw, dagdagan ninyo ng tubig para masabaw yung inyong munggo. Mainit-init pa. Tapos yung ampalaya, ganito talaga yung cut namin. Malalaki. Kasi hindi yung overcook. Para nalalasahan mo talaga yung mapait-pait na lasa niya. Sarap. Kalat ko na yata. So ayan mga manay, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Sana po i-try nyo tong ating munggo with sotanghon na may pata ng baboy. Try nyo po at I'm sure na magugustuhan nyo. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. And again, sa mga nanonood dyan, pwede kayo mag-comment down dyan. Down below. Ayan, nabubul na tayo. Mag-request kayo ng mga recipe na gusto nyong matutunan. Baka gawa natin yan ang ating version. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam!